Hi, ako si Bean Cream Student. Kung interesado ka sa buhay ko, tara samahan mo ko. Ayun nga mga tropa, malapit na nga tayo dito mag twelve K, kaya may twelve K tayong lobo dyan mga kakosa. Tanghali na nga mga tropa, mga twelve na nga niyan mga tropa, twelve twenty, at papasok nga tayo sa eskwela ha. Dahil tanghali lang pasok natin ngayon mga kakosa. Naranasan nyo din bang pumasok ng ganyang oras tapos thirty to forty minutes pa ibiyahe nyo mga tropa?
Pa.
Talagang feel the heat mga tropa dahil nakasingle lang din ako. Kasi hindi pa natin nabibili yung pangarap nating Honda Civic.
O.
Dinala ko nga lang din dito mga tropa yung notes natin.
B.
Tas ayun mga tropa, outfit check nga tayo dito. Naka-jacket tayo para di mainit. At ayun mga tropa, dali-dali na nga din tayong umalis dito dahil mahaba pa ang ating biyahe. Medyo hassle nga din pala mga tropa pag malayo yung biyahe mo mga tropa. Mga thirty to forty minutes ko binabiyahe, depende pa sa traffic. Doon nga pala yung mga tropa sa bundok na yon. Doon nga pala malapit yung eskwelahan namin mga kakosa. Ewan ko ba mga tropa kung ba't doon ako nag-aral sa ganung kalayong eskwela.
Esa. Pero
Sabi nga nila mga tropa, mas malayo, mas masaya. At ayun mga tropa, dumating na nga tayo dito sa eskwelahan at sa parking. Sobrang init mga kakosa. At inayos ko nga lang dito mga tropa yung mga gamit ko at ready to fight na tayo ulit mga kakosa.
A. Ka.
Kahirap nga din pala mga tropa tumambay dito sa parking ng Exact dahil sobra ng init mga kakosa. Open area nga pala to mga tropa. Ayun o, kitang kita nyo naman mga tropa, sobra ng init dito. Ayun, pagtapos ng mahabang lakadan mga kakosa, ayun na nga pala yung mga tropa nating sobra ng aasim. Ngayon nga lang ulit ako mga tropa nag-vlog dito sa school dahil napaka-pogi nila. Habang wala pa nga mga teacher mga tropa, tinuturo, sinesendan nga pala ako dito ng gift ni Kakosa sa larong Monopoly.
A. Paka.
Angas talaga, tsaka bibigyan mong konting montage. Eh. At ayun mga tropa, dumating na nga dito si sir na napaka-pogi.
Ay. Di.
Discuss nga lang si sir at nag-check lang kami dyan mga tropa. Tapos na nga. Siyempre, geng-geng ka muna.
Na.
Subject nga lang pala mga tropa ang pinasukan ko ngayon.
At
Pagkayari nga namin mga tropa magklase, babati nga daw muna kami ng Happy Teacher's Day dito mga kakosa para sa mga mahal nating mga teacher.
and salamat
Nga pala sa sakripisyo ng mga teacher na maturuan kami simula pagbata hanggang pagtanda namin kahit napakabobobo namin. Sa pagtayo nyo bilang pangalawang magulang sa amin kahit minsan sobrang pasaway namin.
amin. Kahit
Hindi pala as a section pala, palagi kaming pasaway pero sobrang babait nyo pa din.
hindi
Kaya big salute sa inyo mga sir and ma'am. Ito lang ang masasabi namin sa inyo mga ma'am and sir.
kaya mga
At ayun mga tropa, tamang uwi na nga tayo dito. Ay hindi pala muna tayo uwi mga kakosa dahil nagaya nga pala yung tropa natin na pumunta muna sa dorm. Dahil mainit pa mga tropa sa daan, sasama nga muna tayo dito mga kakosa. Ayun nga mga tropa, tamang baba na nga tayo dito sa hagdan at palakad na nga tayo dito palabas sa exam.
sa bak
Babaybay na naman natin mga tropa, yung napakakahabang lakaran. Okay lang yan mga tropa, parang pinaka-training na natin yung paglalakad ng mahaba na yan mga kakosa.
okay sa
Siyempre tuwing lalabas tayo mga tropa, pampabuenas muna. At nakita nga namin dito si tropa, napakaangas maglakad.
Papagay, pagay, pakita mo, pakita mo.
Sinamahan nga lang ako dito mga tropa nung mga tropa ko dito na pumunta sa accounting. Shoutout nga pala dito kala Ma'am L J na nasa accounting na napakaganda at napakababait. Ay, nasa register pala sila mga tropa.
Pa.
Pag pumunta kayo dito mga tropa, napakababait niyan at napaka-approachable ng nasa accounting at register mga kakosa.
Sa.
Siyempre mga tropa, napakagaganda din yan.
Kinuha
Kuha ko nga lang dito mga tropa yung exam permit ko mga kakosa.
dali
Dali-dali na nga din tayo dito mga kakosang umalis. Habang pauwi nga ako dito mga tropa, nakita ko nga din dito yung mga nagbabalibol, napakaangas.
umalis. Shoutout
Shoutout dito sa kambal na to na parang mga minions maglakad. At dito pumunta na nga tayo dito sa parking at nakita ko nga sa malayo si Basura Concept at tropang napakaasim nakita ko nga din dito.
at si huminto
Nga lang kami dito mga tropa saglit at bibili nga lang kami ditong merienda.
Pre! Isa pa! Isa pa! Isa pa! Ay, gago! Deadly, no?
Tawag dyan pre, konsi. Pag uwi, kon konsumisyon.
Oo, oh, Tol, may pasipag ako sa bahay, tol.
Uy!
Naglalaba.
Yeah!
Uy!
Kaldero.
Uy!
Ano ba?
Nagsasampay.
Uy!
Tinatabi yung sampay.
Uy! Tinitigla!
Saglit nga lang pala kami dito mga tropa tumambay. At rekta uwi na din tayo mga kakosa. Kasi mga tropa malamig na sa daan kaya uuwi na tayo.
kasi at
Mukhang uulan na nga din mga tropa kaya uuwi na din tayo agad.
lahat
Nga pala kami dito mga tropa uuwi na din. Pati nga pala tropa naming nakadorm dahil wala na nga pala tayong pasok bukas mga kakosa.
Kaya ingat! Okay, ingat!
Oh!
Ingat ah!
Hanggang doon na nga lang pala sila mga tropa dahil mga taga Pampanga nga din pala sila at kami lang ng tropa kong isa dito, si Kalbo ang kasama kong uwi sa Cabiao, Nueva Ecija mga kakosa.
ewan
Ewan ko ba mga kakosa, ba't dito ako nag-aaral sa Pampanga kahit sobra ng layo? Ay di pala malayo mga tropa. Saks lang pala mga tropa yung layo.
sarap
Nga palang bumiyahe mga tropa pag ganito yung panahon, napakaangas. At ayun nga mga tropa, papasok na nga tayo dito sa Nueva Ecija, pabalik na nga tayo sa Baluarte natin.
at mga
thirty to forty minutes nga mga tropa, nasa bahay na nga tayo. Syempre, bago yan, geng-geng ka muna. Bye-bye. Rawr.